Magandang hapon po sa lahat. Narito po tayo sa ilog ng Kinaimit. Makikita po natin ang mga itik. Yan. Para pong mga jet sila sa tubig. Sama-sama po sila. Ang isa pong maganda sa mga itik ay yung pagsama-sama nila. Hindi po sila nag-aaway-away. At ang isa pa rin po na kakaiba sa kanilang pag-uugali ay yung partner-partner po sila. Tahimik po sila sa kanilang payak na buhay. Iyan po ang katangian ng itik. Matapat sa isa't isa. Tahimik silang namumuhay sa masaganang agos ng tubig. Yan po, makikita natin yung uwak na lumipad kanina. Yan. Ito po ang tanawin dito sa Kinaimit. Yan po yung mga itik. Tahimik po sila sa pamumuhay dito sa ilog o sa kung saan maari silang makalangoy. At sa pagpapatuloy po natin sa paksain ng itik, ayan po ang pag-uugali ng itik. Tahimik sa pamumuhay. Sapat na po sa kanila ang pangkaraniwang buhay. Yan po, pulutong sila. Yan. Yan pong mga itik na yan. Yan. At mayroon po tayong mapapansin na bibi. Yan. Kanina po dinaluhong siya ng uwak. At tulad ng isang magulang, binibigyan niya ng proteksyon ang kanyang mga anak. Yan po ang bibi. Yan.
Ito po ang kinalalagyan ko, ang kinaimit. Naroon po ang mga bibi sa malayo, yung mga itik. Yan. Masaya po sila. At inuulit ko, ang mga bibi ay mapapansin ninyo na magkaka-partner sila. Tapat po sila sa isa't isa. Ganyan po ang dapat na tularan ng bawat isang nilikha, ang maging tapat sa buhay at makontento sa isang payak na buhay. Yan po ang bibi. Yan, yun. Kanina po dinadagit ng uwak. Pero matapang niyang ipinagtanggol ang kanyang mga inakay na bibi. At muli, sulyapon po natin ang mga itik. Kontento sila sa payak na buhay at matapat sa isa't isa na dapat na maging panuntunan ng bawat isang nilikha. Ang makontento sa buhay at maging tapat sa isa't isa. Salamat po, salamat po sa hapong ito.